Natin ito ha. Lagay na natin itong uh, kakang gata. Nakita nyo naman yan, may bagong yan, oh. Perfect na perfect yan. Ayan. Ito ang purong gata. Okay guys. Lalagyan natin ng betchin markang bayag yan. Yung bagong napampaalat ko sa kanya dyan. Okay. Lalagyan ko ng betchin markang bayag yan. Sarap yan pag ito naluto, nakita nyo. So, ito pa natin siya guys. Balikan ko kayo. Okay, malilinis lang natin. <laughs> Tayo maglilinis pa. Pawis na naman ako. Ah, asawa ko naglinis na. Hmm. Tapos maligo, kain na.